Hello guys, good evening. So karon guys, atoa na ning i-raffle ang one thousand nga pa GCash sponsored by Ma'am Joy Thayer Salamanca. So kani guys, nalibog jud ko ani nga video nganong wala siya ni tingog, no, pero ato lang gyud gyapon na ipadayon kay ako naman jud siyang nasugdan, di man gyud pwede nga dili ko mo padayon kay nagisi na pud nako ang ako ang mga papel nga gipangbunot. So dili na jud ko pwede mag-take two. So bunot-bunoton gyud ni nato guys ha. Uh, kuan ni kabuok murag twenty-three, twenty-four, twenty-five ni kabuok guys nga naa diri nga mga pangalan. So kani siya guys, mga top engager lang gyud ni nako siya kay mao ni ingon sa atong sponsor nga top engager lang nako ang hatagan og katong tulo ka buok person nga nipalit ani nga number. So pa one thousand GCash ni siya guys. So tan-awon nato guys kung kinsa gyud ang pinakaswerte nga mabilin ani nga pangalan, mao ang makadaog. So ang atong mabunot siya ang matanggal. Okay? Ang mabilin nga isa ka buok mao'y makadaog. So mang lipstick sa ta kay murag gloss pad man. So ayan, lip gloss di ay di ay lip di ay lipstick. So lip gloss lang sapat na. So magsugod na siguro ta ani, nawilga jud ko ani, nawerla ko ani nga kuan nga video kay ngano wa siya ni tingog, pero ang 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 continuation ani nga video na may tingog. <clears throat> So karon guys, ang isa lang jud ka buok ani ha nga mabilin mao jud ang pinakaswerte nga makadawat sa one thousand. Pero ang una nato mabunot sila ang mga tanggal. So tan-aw nato ni ron kung unsa gyud dagan aning pagkabunutan ni ron. So pinakaswerte gyud ning uh, mabilin ani. <clears throat> So magbunot na ta. So tan-aw nato og kinsa ning pinakauna nga matanggal. Ayan, number one. Ala, oy, di na, <laughs> di na ko maklaro. So sige lang, padayon lang gyapon ta kay ang next ani nga video ma na naman siya tingog. So kanilang diri nga first gyud nga nga entrada wala siya tingog, ambot ngano jud. Nya di na jud ko ka take two ani kay gipanggisi na biya nako ang pangalan. So dara ang next nga matanggal guys. Baliktad lagi no. So ginagisi man nako siya, so di na ko ka take two. So next, pangatlo. Aw nato na. Mura makasab-an galing ta sa to ang sponsor ani, murag dili. Di man to kuan. Kani siya mao gyud ni siya ang kuan kanang walay bias nga pagkabunot-bunot kay nakaatubang kita sa atong kamera, no. Basta kay ang mabilin ani nga kuan guys nga pangalan is mao gyud ang swerte nga makadaog sa uh, pa-GCash ni Ma'am Joy Thayer. So tan-awon nato. So ayan yung number five, si Picho Curl. So tanggal po siya. Sino kaya yung pinakaswerte ngayon na matira?
And then next is si, ayan, so anong pangalan? Number fourteen, Michelle Manching Yokugko. Tama ba yung pagkabasa ko? Basta ito na, tanggal. Para to sa one thousand guys ha, na sponsored ni Ma'am Joy Salamanca Thayer. So next, yung isa lang matira guys, siya yung makatanggap ng one thousand. So next, nakatupi yan lahat ha. Meron na namang magreklamo dyan, lagot. Number fifteen. Ayan po, number fifteen. Si Renato Opider. Ayan. So, tanggal po. Ayan. So, next. <laughs> Mabitiwan pa. Next, number eight. Si Art Ragay. Si Art Ragay po, tanggal. So, next. Ito. Lee Polinar. Number ten, Lee Polinar, tanggal. Yung isang matira lang talaga guys, siya yung makatanggap ng uh, one thousand. Number nineteen, si Gio. Gio Tangarurang Muet. So, ayan po. Tanggal po. So, next. Number thirteen, si kinsa man eh. Ay, patay, nahulog, sorry. So, ayan ha, number thirteen. Number thirteen, si Mariano Banada Yulo. Mariano Banada Yulo. Ayan, tanggal po. Next. So, sino to? Number nine. Number nine yan. Uh, Mariano Banada Yulo. Ayan. Dalawa yung ano niya. Mm, tanggal. So, next is si Number three. Number three, si Nobi and Raid. Nobi and Raid. Tanggal. So, wala. Ilan na lang. Ilan na lang. Wala. Ah, mamaya, kaano na naman tayo dyan. Kami pa namang nagre-react. Next, number seven. Si Death Biker. Next. Number seventeen, si Julianito o Julianito Ruaza. Ayan po. So, mm. Next, number eleven, si Vincent Montaño Sagan. Ayan. So, tanggal. Next. Lo, sino kayo? Next, sino to? Number six to eh. Number six, si Mark. Um, Mark Gino Aguanza. Next is si Ismael. Ismael Mendoza Junior Ayan. Kapareha ko po ng family name Mendoza. So, tanggal po. Sorry. Fair po tayo dito. Hala, ilan na lang to? One, two, three. Apat na lang! Apat na lang. Sino kaya ang pinakaswerte sa inyong apat dyan? So, next, number eighteen. Si Alab Mara. Tanggal po. So, next. Hala, tatlo na lang. Ano kaya to? Si number sixteen, Robert, uh, Jubert Flores Telha. Time to go to bed. Ayan, tanggal po. Ala, dalawa na lang. Dalawa na lang.
Ah, ito yung pinaka second to the last. Number four, si Joel Rol Relon. Ayan, tanggal po si Joel Relon. So, ang pinaka, pinawisan ako guys, promise. Yung feeling na akala mo ikaw yung mananalo. Pawis na pawis po. Iba yung kaba. Hello. Hello. The Who. Number twenty, si Mitch Sarabilio. Mitch Sarabilio po. Number twenty. Siya yung natira, guys. Number twenty po yung natira. So, siya po yung pinakaswerte sa lahat na makatanggap ng one thousand GCash. Sponsored by Joy Salamanca Thayer. Wow! Grabe yung pawis ko! Yung pawis! Mm. Wow, ang swerte ni Mitch! Congratulations, Mitch! Ayan, patas to guys ha. Ito yung mga inano ko, oh. Ito yung mga nabunot ko na um, pinunit-punit ko na. So, napakaswerte ni Mitch dahil siya po yung nabunot natin sa one thousand. Siya yung natira sa twenty-three person na nilagay natin dito. Kasi yun yung utos ng, ng ating sponsor na ang top engager ko daw yung ilagay ko sa aking uh, sa parapol niya na one thousand. So, grabe yung pawis ko guys. Yung pakiramdam na akala mo ikaw yung mananalo. Na akala mo ikaw yung, ikaw lang nag-iisang mahal pero hindi ba? Char! So, ayan, congratulations, Mitch. Ikaw yung pinaka swerte sa lahat. Yung pawis ko talaga. Akala mo akin yung panalo, pero hindi. Congratulations once again, Mitch. God bless. And thank you so much kay Ma'am Joy Salamanca Thayer. Grabe yung pawis ko. Thank you guys. I love you all. And then follow nyo guys. Ha? Huwag nyo kalimutan i-follow si um, Joy Salamanca Thayer. Napaka-generous. And then marami pa tayong pa-Gcash guys. At ang dami pa nating sponsors na hindi ko pa na-flex lahat. God bless. Bye-bye.